Halos 2 linggo na raw napapansin ng mga residente sa Barangay Bued sa Calasiao, Pangasinan ang pagkawala ng kanilang mga alagang hayop. Ang kanilang hinala, konektado raw ito sa dambuhalang sawa na patuloy pa rin pinaghahanap hanggang ngayon.
May mga nawawala rin silang mga manok, aso, kaya naalarma na rin po yung mga kabarangay namin kasi siyempre may mga bata. Kaya po naglagay po kami ng signages na bawal pong dumaan muna ang mga ano doon, mga tao.
Nakita ang pinagbalatan nito nito lamang Martes, February 27.
Tapos sunod-sunod na lang dumating yung mga nagkakainteres na maghanap, makikipagtulungan sila sa amin. Kaya mabuti naman kung ganun, ma'am.
Sa 3 araw nilang paghahanap, ibang uri ng ahas ang kanilang nahuli ngayong araw.
Po, yun po yung nakita namin kanina. Pero actually hindi siya yun, ma'am, kasi maliit po yun. Tapos may mga nahuli din kaming hindi pala kami, yung mga snake hunters ng mga cobra, ma'am.
Ayon sa Northern Exotic and Wildlife Troopers, nagsisilabasan raw talaga ang mga ganitong klase ng ahas dahil sa pagtaas ng temperatura.
Malaking factor po ngayon yung temperature natin kasi lalo at naghahanap po sila ng source of water. Also, given po na pag wooded area talaga, doon naman po sila naninirahan. Kaya, ayun po, medyo common naman po pag doon po nakikita. Ayun. Hindi lang po sa water, sakto din po is nagbabasking din sila or nagpapainit ng katawan. They take chances the sun po para po mag-thermoregulate din.
Ang mga ahas daw kasi gusto sa malalamig na lugar. Payo nila kung sakaling makakita ng ganitong uri ng ahas,
Pag nakakita po tayo ng mga ahas sa mga bahay po natin, mas maigi na lang po na hayaan na lang po natin or kung kaya natin na walisin palabas or sa any safe way na pwede silang taguin outside or tayo na lang yung lumayo. Kasi lalo sa mga forested areas.
Nagsagawa naman ng pagpupulong ang barangay ngayong araw para mabigyan ng babala ang mga residente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.